Hey guys, kain tayo guys. Giniling, bitcho-bitcho, rice, siopaw. Ito lang ulam ko guys. Kain tayo guys.
Kailangan guys, walang matira na momo kahit isa. Kailangan guys, pag kumain tayo, kahit isang momo, walang matitira. Kasi mahal yung bigas. Pag kumain ako guys, kahit saan ako kumain sa karinderya, kung may pera ako, kakain ako sa restaurant. Pag mag-rice ako guys, kailangan hindi talaga ako kumakain na may natira kahit isang momo. Gaya nito. Kasi mahal bigas guys, di ba? Kasi mo talaga guys, guys. Siopaw na naman guys. Ito binili ko lang doon sa kapitbahay namin guys. Tag thirty-five. Tikman natin kung masarap ba. Diyan sa kapitbahay namin, na kanto. May shop, may siomay, may siopaw. Ito thirty-five. Walang ketchup. Ayaw ko mag-ketchup guys. Masarap guys. Lalo na pag may soft drinks. Pero walang pambili soft drinks guys. Tama lang pambili ng siopaw ang pera ko. Tubig na lang. Ano kayang laman nito? Sabi asado daw. Asado. Ngayon ko kung asado ba ito. Lasang ano naman eh. Lasang kaldereta. Guys, pag may pera kayo, kain na ng kain. Kasi pag walang pera, walang makain. Manga. Di ba?
Tubig. Mm. Mm. Tapos guys, pagkatapos nyo kumain, tingnan yung ngipin nyo kung may mga kiki ba na dumidikit. Pag meron guys, wala kayong toothpick, ito na lang gagamitin nyo. Kamay, kuko. Malinis naman to eh. Mm. Wala na. Ay, thanks God. Guys, at higit sa lahat guys, tandaan nyo to guys, huwag nyo kakalimutan. Bago kayo kumain, magdasal muna. At pagkatapos ng kain, dasal ulit, pasalamat. Gaya ko kanina guys, bago kumain hindi ako nagdasal. Ngayon, nakalimutan ko guys. Kung makalimutan mo naman guys, bago ako kumain hindi ka makapagdasal, makapagpasalamat. Pagkatapos mo na lang kumain guys. Kaya ngayon tapos na ako guys. Magpasalamat muna ako guys. Thanks God, nabusog na naman ako. Salamat sa grasya, Panginoon. Salamat sa Diyos. Grasya. Um, guys, sana guys, please subscribe my channel. At, at para update kayo lagi sa mga videos ko. At sa-, salamat guys sa mga nag-subscribe at salamat sa inyo guys. Malapit na ako mag one thousand subscribers guys. Konti na lang kulang, pero yung public watch hours ang hirap abutin guys, yung required ng YouTube, Google. four thousand public, four thousand watch hours, four thousand public watch hours. Yung sa akin guys, twenty-three pa lang guys. Ang layo pa.
Tubig, tubig. Ay, thanks God. Salamat sa Diyos. Guys, pag mahirap lang tayo, kahit na maliit na bagay lang, para sa atin, masaya na tayo dyan. Masaya na tayo pag sa maliit na bagay. Kasi mahirap lang tayo. Hindi tayo naghangad ng mga malaking bagay, hindi tayo naghangad ng yayaman pa. Importante masaya tayo sa maliit na bagay na meron tayo. Ilalo na pag sa malaking bagay guys. Napakasaya nun, di ba? Yun lang guys. Saka ako guys, hindi ako ma mapili ng ulam guys. Kahit anong ulam, basta makakain lang, basta hindi makahilo. Kahit anong ulam pa yan guys, kain lang kain. Basta sa tamang oras kain lang guys. Yun lang guys, advice ko sa iyo, sa inyo guys. Tsaka huwag kayo magpalipas ng oras tsaka kayo kumain kasi nakaano yan ng dito guys, ng sikmura. Tsaka sa tamang oras kain, kahit maliit na pagkain basta may laman yung tiyan. Sa tamang oras kain guys, breakfast, lunch, tsaka dinner. Tsaka inom ng maraming tubig guys. Yun lang guys, yung advice ko sa inyo guys. Tsaka lagi magpasalamat guys. Yun lang guys, salamat. Ingat kayo lagi guys. Salamat. God bless. Busog na guys. Salamat.